Bagong kasal, mahal na mahal ang nalumpong asawa. Isang bagong kasal na mag-asawa ay maagang binisita ng trahedya bago pa nagsimula ang kanilang buhay. Si Mister at Missus Zhao na twenty-four at twenty-three years old lamang ay kinasal noong Marso ngayong taon. Ilang araw lang matapos ang kasal, nagpunta ang mag-asawa sa syudad para kunin ang marriage license nila. Ang dalawa ay naaksidente sa daan papunta sa City Hall. Si Missus ay mabilis na gumaling sa kanyang pinsala pero ang kawawang mister niya ay nanatili sa surgery room ng ilang oras at muntik nang mamatay. Naligtas ng mga doktor ang buhay niya. Ngunit si mister ay nalumpo at hindi na makalakad. Sinabihan niya si Missus na hiwalayan na siya habang bata pa sila at hanapin ang sarili niyang kasiyahan sa buhay. Pero hindi umalis ang babae, nanatili siya at inalagaan niya ang mister niya. Naubos ang ipon ng dalawa sa pagbayad sa ospital. Pati singsing ay binenta din ni Missus Mahigit tatlong milyong piso ang nagasta nila sa loob ng anim na buwan lamang. Ang ate ni Missus Zhao at ang pamangkin niya ay tumutulong sa pag-alaga kay Mister Zhao. Minsan palitan sila para makaidlip lang ng sandali o makakain. Sinabi ni Missus Zhao na never nila iiwanan ang isa't isa dahil nung kinasal sila, nangako sila na through sickness and health until death do us part.